Hello, good morning.
Kuan, investor.
Kape tayo guys, kape, tinapay, ayan oh, morning. <laughs> Sabi pa naman ng anak ko, Mama, paano dami views mo? Sige ka lang, good morning. <laughs> Sabi ng anak ko si Mark, alam mo yung anak ko na yung kontrabido yan eh. <laughs> Sabi ko, morning, good morning, good morning. Sige lang ko, good morning, Mama. <laughs> Ano na sabihin ko, good afternoon. <laughs> Kaya kami ni Mark kontrabido. Ay, nako. <laughs> Hello guys, good morning. So, kain tayo. Alam nyo, ang kape ko is Vita Plus. Ayan o. Ito ginagamit ko. Kasi, cholesterol, drain for cholesterol, yung lahat ng mga bara-bara sa puso mo, tatanggalin daw nito. Tapos, um, mga cancer na mga namumuo, tutunawin.
Wala. Di, di na ito lakad mo sa Sarisa?
Kaya ito, Vita Plus Coffee.
May sarisa kay?
Kaya kung kailangan nyo yung Vita Plus product, i-P M nyo lang ako, ha?
Dala ng kote, di ba?
Marami tayong product ng Vita Plus.
Ay, sabat ni nagtuano.
Lahat ng Vita Plus product ay meron ako. Kaya, P M lang si Bebeth Gabasa. Hmm, ayan ha, thank you. Huwag kalimutan. Ang mga product ng Vita Plus ay nasa akin. Meron tayo. P M lang kayo kung gusto nyo.
P M for more details.
Yes. Thank you very much and good morning. Ha? Thank you, thank you.